<laughs> Bihira ka, may bulong-bulong pa. Parang may bumubulong na ano rito, demonyita. <laughs> Dito sa bandang ganito. <laughs> Sabi ko pangit ang intro ko eh. May bumulong bigla eh. Yung bihira. Alam ko yung mga nasa kanan, mga anghel yan eh. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Mga magagandang anghel, no? <laughs> Pero parang may hindi magandang bumulong eh. Yeah.
Sinapian.
Tatawa-tawa pa oh. Sino ba to? Parang di... <laughs> Ano sabi mo?
May sapi.
May sapi. Nako, may sapi ngayong araw na to si Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayong araw na to. Mag-i-intro pa lang ako, di pa ako nakapagsimula magbirada sa intro ko, binanatan mo kaagad ako. <laughs> Bulong-bulong ka, kala mo hindi pa naka-open yung camera ha. <laughs> Yan, so ang araw natin ngayon mga kainags ay malamig at bumabagsak ang snow. Kaya ito, lalabas tayo ngayon, kasama natin syempre ang ating mahal na Reyna. Yan, ang ating napakagandang mahal na Reyna na merong binulong sa akin. Ano sabi mo?
Pogi ka.
Yo, talaga naman bumawi mga kainags, ano? <laughs>
Kaso, kaso,
Pogi ka. Pogi, pogi daw. Parang napilitan lang magsalita ng pogi ka. Pambihira ka naman.
Bisaya.
So, <laughs> talaga naman.
Lasang Bisaya.
Okay na sana eh. Talagang bumirada pa mga kainags, ano? Okay na sana. Ang bihira naman.
Oh, lamig.
Lamig, paano hindi ka lalamigin kasama mo si Inags? Ang mahangin, yan. Mayabang, yan. <laughs> So good vibes lang tayo mga kainags. Araw ng maulan ng snow ngayon. Kaya aalis tayo, hindi natin papayagan na walang mangyari sa day off ni Mahal na Reyna ngayong araw na to. Dapat sa araw ng kanyang day off, mapaganda natin ang kanyang araw, mapangiti natin siya at mapaligaya natin siya at masulit ang araw ng kanyang day off. Ahu! Ahu! Bihira no, nakabuhay-buhay itong kasama ko. Alis na nga tayo mga kainags, ano? Kung napapansin nyo mga kainags, ayan ang ating daan ngayon, ano? Bumabagsak pa rin hanggang ngayon ang snow mula kagabi. Tapos yung daan natin, grabe, puting-puti na, ano? Puting-puti na naman, grabe. Pero okay lang yun, hindi tayo nagreklamo mga kainags dahil dito tayo nakatira sa Alberta, Canada. Kumbaga, sinasabi lang natin sa inyo, sinishare lang natin sa inyo. Yan. So, ito yung pinakamagandang moment kahit na malungkot ang panahon, kasama natin si Mahal na Reyna. Ayos, di ba? Masaya tayo niyan. Kumpara nung ako, isa pang temporary foreign contract worker, nag-isa pa lang ako, wala akong kasama kahit saan ako pumunta, mag-isa lang ako. Nakakalungkot, nakaka-depress, nakaka-stress. Especially pag hindi pa naayos ang ating permanent residency application. Wala pa. Talaga namang sobra-sobrang depression, sobra-sobrang stress, kalungkutan, hinagpis, luha at pumapatak sa pagod.
Tara na, tara na. Kung ano lang sinasabi mo.
Tara na, tara na. <laughs> Yan. So ito yung ating harapan ngayon, mga kainags, oh. Puti, ano? White Christmas, malapit na. Yan.
Bye-bye,
Ilang ano na lang, ilang buwan na lang, mga kainags, no? Sabi na nga ba, ano ka ba sa Pilipinas? Wala ka sa Pilipinas, yung seatbelt mo.
Natanggal. Natanggal.
Iba yung natanggal kaysa yung natakun, hindi to galing eh. Yan. Dinagdagan mo pa yung kasalanan mo, nagsinungaling ka pa, mahal na Reyna. Yan. <laughs> Ay, hindi ko pinapagalitan si Mahal na Reyna. Baka akala nyo pinapagalitan ko, hindi ah.
Tanggal nga. Sa sobrang lakas ng hangin mo, natanggal.
Nilalambing ko lang. <laughs> Natanggal, grabe. Bumawi ka na naman, mahal na Reyna. Grabe ka ha. Talagang ikaw talaga namumuro ka na sa akin ha. <laughs> Anong palagay mo sa nasa Pilipinas ka pa rin? Sasakay ka ng taxi, sasakay ka ng ano pala, ng jeep, walang seatbelt, ng bus? Bihira naman oh.
Oh, lumagpas ka na naman.
Ay, huwag kang mag-alala. Sabi ko sa iyo eh. Kahit lumagpas tayo, marami pa rin daan dyan. Basta kasama kita, sobrang saya ko na. Parang ang corny ah.
Corny nga. Ang dami ng
Eh, ganun talaga, syempre. Sabi nga nila, huwag ka na mag-vlog kung ayaw mong makarinig or makabasa ng hindi magagandang comment, di ba? Natural, normal lang yan. Syempre, natural yan. Merong magandang comment, may hindi magandang comment, at merong mas magandang hindi magandang comment. Ganun lang yan. Kumbaga, be sports. Mag-sports ka lang. Ganun naman, normal lang yan. Syempre, kaya nga nag-vlog eh. Kaya vlogger. Normal lang sa mga vlogger yan na nakakabasa ng hindi magagandang comment. Di ba? Normal na yan. Kaya doon sa mga gusto mag-vlog, make sure lang po na talagang handa kayo. Yan. Siyempre, hindi lang sa mga bashing, ano? Hindi lang sa mga bashing, hindi lang sa mga magagandang comment. Yung iba naman kasi hindi naman bashing eh. Kumbaga, piece of advice. Advice yon para sa'yo, advice yon, payo, para mapaganda pa lalo yung ating content. Pero siyempre, sabi nga nila at sabi ko rin, wala po tayong perpektong content na nagagawa. Lahat yan, ano kasi tayo, raw vlog. Raw vlog tayo. Tsaka ano eh, walang perpektong content talaga. Kahit gumawa ka ng magandang content, kahit napakabait mo sa content mo, sa vlogs mo, meron at meron ka pa ring mababasa na hindi magandang comment. Ganun talaga, normal lang yan, normal. So hindi na bago yan. Yan. So kita nyo, no? Harapan natin, ano? Ito tayo, liliko tayo. Yan, meron namamasyal ang aso. Yung mga aso natin, pinasyal ko na kanina. Kaninang umaga, pero ano lang, malapit lang kami. Umikot lang tayo sa ano natin, ano? Yung sa bahay natin na napapalibutan ng ano, sa bahay natin. Basta ganun. <laughs> Yan ang daan natin, ano? Medyo awa naman ng Panginoon. At wag sanang madulas, pero syempre, matitigas ang snow ngayon. Medyo ano yan, nakakatakot. Yan, kaya ano, konting ingat lang tayo. Yan, naman talaga.
Sarap ng ganito. Tapos maglalakad, no? Isang taon na pala yun. Ah, hindi, 10 taon na pala. 10 taon na pala yun yung Christmas, December 25, 2014. Hindi ko pa kasama sila mahal na rin. Hindi pa rin ako permanent residence noon. Temporary foreign contract worker pa lang ako. May hawak akong kape, naglalakad ako mag-isa. Umiinom ng kape sa kalsada. Walang tao, walang sasakyan kasi araw ng Pasko nga dito. To December 25, sarado ang halos lahat ng restaurant. Kaya naalala ko lang.
Sarado talaga pag 25.
Wow, sarado. Nag-iisa lang ako noon, tapos bumabagsak ang snow. Habang bumabagsak ang snow, may headphone ako, nakikinig ng music, may hawak na kape. Yung thermos, may nakalagay sa thermos na kape yung nakalagay sa thermos yung kape. Tapos umiinom akong ganun, no? Sarap, sabi kong ganun. Kaya lang, syempre malungkot. Nag-iisa sa Pasko nung time na yon. Kasi nga, hindi pa nakakarating sa Canada sila mahal na Reyna. Pero nung December 2015 yun na, masaya na kami. Dahil nandito na sila mahal na Reyna nung time na yon, nung Pasko. Ah. Wala pa rin tigil yung snow mga kainags, ano? Panay pa rin ang bagsak. Kita niyo yun. Hello! Oh, may tumawag sa atin. Hello, sir! Ha? Oh, nagba-vlog ako. Kumusta, sir? Ayos lang, sir. Kumusta? Kumusta, sir? Okay lang sa vlog ko, sir? Yun?
Na-vlog mo na ako eh.
Oo nga pala, na-vlog na pala kita, no? Thank you, sir.
Oo, basta, hoy.
Ayos lang.
Shout out sa mga tropa.
Oh, shout out.
Oo, sa taga Mercury Plastic.
Shout out sa tropa. Oh, shout out po sa inyo lahat. Na-meet ko si sir. Ano nga, sir, pangalan?
Jeffrey.
Jeffrey. Yan, sa dami kasi natin na na-meet na ano eh.
Oo, ito tayo dito din eh. Nung nakaraan.
Oo nga pala dito, no? Tapos na mag-grocery.
Pamimili mo na tindahan para hindi mahirap pag sabay sa Pasko.
Ah, sige, sige. Ay, sir. Ano muna, malakas ang snow ngayon kanina, no?
Ha? Oo, oh, ingat, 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 ingat.
Sige, sige, sir, salamat. Thank you, sir, sa pagtawag, ha.
Okay.
Ayos, ayos. Yan. So, meron tumawag sa atin na subscriber, mga kainags, ano? Nakakatuwa naman. Kita nyo naman yung dinadaanan natin, no? Na-scrape na rito, no? Buti naman na-scrape na kasi minsan hindi ni-scrape yan, madulas. Ayan, yan, dito tayo. Nako, konti lang namamalengke ngayon. Saktong-sakto. Saktong-sakto, madulas to mga kainags, oh. Yan, nako po, Panginoon. Ah, kuha tayo ng ano, ng to. Yan. Ayos. Oh, konti tao sa loob, oh. Ayos to. Makakapili tayo ng mga mabibili nating marami. Ma. Ano? Ah. Ha? Oh, meron. Ito na yung pinakamahirap rito, no? Pag makapal ang snow, mahirap itulak ang cart. Yan, lalo na dito, ano?
Naku po, Diyos ko po, para akong nasa CR nito ah. <laughs> Nagabaraso ah. <laughs> Hanggang ngayon mga kainags, hindi pa rin humihinto ang ano, no, snow talaga ano. Pero parang ang sarap maglakad sa snow kasama si Mahal na Reyna. Tapos madudulas kayong dalawa ano. Naku, sarap nun. Maglalampisaw kayo sa snow. <laughs> Wala na yung ano, no, yung apple na binibili natin dito, naubos na. Ito na lang, may apple naman dito. Yan, bili tayo ng mga apat. Malakas tayo sa apple juice eh. Ay, nako. Lagay natin dyan. Papurga tayo sa apple juice. Dito na tayo mga kainags, ano? Tara, patulong tayo kay Mahal na Reyna magpatulak. Kasi talagang nakabara yung mga ano, yung mga snow eh. Dito tayo, matabi tayo. Yan, grabe yung mga snow kung napapansin nyo, ano. Ako po, Panginoon. Tulak mo, ma, sige ma. Tulak mo, hilahin ko rito. Yan. Hirap talaga magtulak ng cart pag ganitong makapal ng snow sa ground natin, ano. Sige ma, kaya mo yan ma, tulak mo lang. Akong bahala. Basta ikaw ang kawawa. Yeah. <laughs> Ano, ginaw na ginaw si Mahal na Reyna. Grabe oh.
Lamig na talaga.
Ha!
Ay, dito ka na maglagay.
Ah, dito na maglagay tayo sa sakyan natin. Salamat naman dumating na tayo sa sakyan natin. Ay, Panginoon.
Lamig.
Bubuksan ko lang ma, sandali lang ah. Ha! So sinuli ko na yung cart natin mga kainags, ano? Para makuha natin yung piso. Yung $1 para makagamit tayo ng cart. Ha, grabe. Tingnan nyo naman, no? Huh, bilis, mabilis ano, mabilis lumamig. Ganda nang nasa harapan natin, parang paintings eh, no? Ano pa lang ngayon mga kainags, no? 5:30 ng hapon. Yan na kaagad yung ano natin, panahon, madilim na kaagad. Nandito tayo sa ano ngayon mga kainags, so sa Tim Hortons tayo ngayon, ano? At ano muna tayo, inom muna tayo ng soup kasi maaga pa naman eh. Ayoko muna umuwi ng bahay. Ano muna tayo, inom muna tayo ng soup kasi mamaya magluluto si Mahal na Reyna. Eh bago maluto yung kanyang nilulutong pagkain, eh gutom na gutom na tayo kaya dadaan muna tayo dito sa Tim Hortons. Nako, kala ko madudulas tayo eh, no? Yan. Dito muna tayo sa tambayan natin. Kasama natin si Mahal na Reyna. Naku, umuulan pa rin ano. Ah, umuulan pa rin ng snow. Yan. Ha, higop lang tayo ng soup tapos tinapay. Yan, magkaroon lang ng laman ng tiyan natin. Dito tayo. Yan. Baka madulas ka ma, ha?
Ikaw ang baka madulas.
<laughs> Pagalitan mo na naman ako ah. Yan, ano tayo ito mga kainags, ano? Broccoli. Pala kutsara natin, yung broccoli. Yan, meron tayong tinapay. Ayan, oh. Nako. Tuwan-tuwa si mahal na Reyna. Tamang-tama. Para sa malamig na panahon. Nako po, Panginoon. Sarap. Sarap yan, no? Large. Ito masarap to eh. Oh. Gusto mo ma? Sarap na? No? Sarap siya. Kain muna tayo. Tamang-tama to. Pantanggal ng ano ng lamig. Sarap. Yan, ako lakas na ng snow lalo, no? Lalo lumakas ang snow nung lumabas tayo. Lumabas ang mahangin, yan. At mayabang. <laughs> Kaya lumakas lalo ang snow. Yan, doon tayo nagpark mga kainags, ano. Ay, ito pala, dito tayo nagpark eh, no?
Ah, bakit wala kang
Dito tayo. Hindi, akala ko doon kasi meron ako nakitang kulay pulang, ano, kulay puting truck doon eh, no? Akala ko yung truck natin, ito pala yung truck natin. Yan. Nako po, Panginoon. <laughs> Abira. <laughs> Pasok muna tayo sa truck natin. Uwi na tayo mga kainags, ano? At magluluto pa si Mahal na Reyna para may makain tayo mamaya. Maaga pa naman eh. Alas 6 pa lang naman ng hapon ngayon eh. Diba, tigil ito. Grabe oh. Ha?
Kakapal pa yun?
Oo nga no. Yan. So dito na tayo nagpark sa harapan ng bahay natin mga kainags, ano? At mahirap magpark dun sa ano natin eh. Medyo makitid pagka ganitong winter. Mahirap mag ano, park. Dito muna tayo. Mamaya na natin ilipat sa ano. Mamaya na lang natin ilipat sa likuran yung itong truck natin. Ah. Kaya men, malaki naman braso mo eh.
Yung gulay. Yung gulay, nalaglag pa, oh.
<laughs> Hindi nalaglag.
Kunin mo.
Ah, ito.
Kaya tubig ni ano.
Ah, kunin ko yung tubig mo. <laughs> Buti hindi nagalit. Aray. <laughs> Buti hindi narinig. Sabi ko malaking braso. Aray! Mama. Ay, wala na pala rito. Bira. Ah. Oh. Teka muna. Ah. Yan, so nag-shovel tayo ng snow mga kainags, ano. Binawasan lang natin yung snow sa harapan at saka dito kasi mahirap na yan bukas pagkagising natin. Hindi natin binawasan ngayon, ay sigurado tambak ng snow bukas. Mas masakit sa balakang at sa balikat sigurado. Although meron naman tayong snow, ano, yung snow thrower, pero bawasan na natin habang maaga pa. Ah, grabe lamig. Nako!
Ah, sarap ng luto ni Mahal na Reyna. Talagang ano yan, tinolang manok na naman, oh. Sige ma, diyan ka muna ma ha. Dito muna ako. Ako naghugas niya, no? Linis yan. O, doon naman tayo sa baba mga kainags, ano? Yanat si Mahal na Reyna rito. Habang tayo nagko-coffee muna. Sarap mag-coffee. Lamig sa labas. Bait ni Saya. Hindi talaga ginagalaw yung pagkain niya doon sa ano. Hanggang di ko sinasabi, ano? Good girl, Saya, ha? Yan. So, ito na yung niluto ni Mahal na Reyna, mga kainags. Ano? Naku po, Panginoon. Si ano to eh? Chicken? Ano, tinola? No, Saya, no? Oh, takam na takam ka naman. Oh, kain na. High five muna, high five. High five, high five. Good job, good job, good girl. Yan. Oh, di ba mga kainags? Ano?